Guys, hello, hello guys. For today's video, so grabe guys. Grabe, hiningal ako sa kakapadyak ng bike guys. So ako po ay out na sa trabaho natin, pero nagpahinga muna ako guys, grabe. Napakainit sobra ngayon guys kasi paparating na ang mahal na araw. Yan, dito tayo sa water pan sa C5. So nagtago muna tayo sa malilim. Ayan oh. Yan. Yan yung bike kong ginagamit. Maano kasi guys, matigas padyakan tong kuan ko. Matigas padyakan yung bisikleta ko. Kaya grabe. Hiningal ako eh. Kaya nagpahinga muna ako. Oh, grabe, tagaktak yung pawis ko guys. Kaya mahirap talaga pagka wala pa tayong sariling motor, wala pa tayong motor. Guys, oh. Kaya tagaktak yung pawis natin. Yan, happy happy Tuesday guys. Martes po ngayon, grabe. Napakalakas ang init. Kaya mag-ingat po tayo sa mga mahihina yung resistensya. Mamaya magulay ako guys para may resistensya tayo, kailangan magulay tayo. Grabe. Kakaibang init ngayon guys. Ang init. Kaya sipag-sipag lang tayo. So ang duty ko guys ay 6 to 2. Pag maaga tayo, pero pahinga muna ako guys. Hingal ako eh.
Mahirap guys, ang buhay ng Maynila guys. Kailangan mag ano ka, sikap ka lang talaga dito. Pag hindi ka magsikap, wala, gutom ka dito. Sabihin ng taga-probinsya, masaya ang buhay natin dito sa Pilipinas. Nako, mahirap. Mahal na bilihin, hindi. Ang mahal, sobra na bilihin ngayon. Yan, dito lang tayo guys. Mamaya, uwi na rin ako guys. Uwi rin ako mamaya-maya at pahinga lang ako saglit kaya nahihilo ako, nanghihina ako guys. Bye bye guys. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking mga content, sa aking mga ginagawa. God bless you sa inyong lahat mga solid supporter. Bye bye everyone. God bless. God bless.